Kamusta mga ka-O G? Meron na naman tayong i-review na bagong sapatos ngayon. Isa to sa mga nagpapakilalang brand. Tara, samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano tong sapatos na to. First time ko nga lang pala magre-review ng ganitong brand, no, from China. Nagpapakilala pa lang tong brand na to, no, para siyang Anta. Though yung Anta, sobrang kilala na yan. Uh, marami na silang endorser ng mga sikat like uh, Manny Pacquiao sa N B A, si Kyrie Irving. At saka ang Anta, parang third largest company sportswear kasunod ng Nike and then ng Adidas. So ito yung three hundred sixty-one degrees. China brand din siya. Technically, original to. Wala siyang ginaya na brand, sariling brand nila. Papakilala ko sa inyo yung three hundred sixty-one degrees. So makikita nyo dito A G. So si Aaron Gordon yung parang pinaka-endorser nitong three hundred sixty-one degrees shoes. Sa box pa lang, no, maganda na. Nga lang, plastic kasi ito eh. So nabasag dito. Lagyan ko na lang siya ng tape. Sa likod, di natin mababasa. Chinese character siya. Nandito rin yung size chart dito sa likod. And then yung nakalagay yung company nila, three hundred sixty-one degrees. Ito yung Zen three. Bali yung colorway na meron ako dito is tong white blue. Ayan o. Ganda. Pag-usapan natin yung materials na ginamit dito, yung uppers, knit materials. So para siyang yung mga knitted, yung katulad ng mga Adidas Yeezy. So sobrang breathable yung paa mo dito kasi ayan o, knitted siya. And then parang meron ditong plastic, no? Para siya naka-infused hanggang dito sa eyelet, papunta dito sa likod. Ayan. Dito sa side panel, siguro mesh, no? Parang mesh din to. And then manipis siya. So sigurado makakahinga yung paa nyo. Dito may logo rin ni Aaron Gordon. Dito naman sa lace, yung lace na ginamit niya, maganda rin. Flat lace. Sa tongue, ayan, ang ganda. Oh. May logo rin ni Aaron Gordon. Dito naman sa kabila, sa eyelet niya, naka-infuse din yung plastic. And then, meron number fifty dito, yung number ni Aaron Gordon. Ang sabi daw, yung number fifty, dahil dun sa dunk contest, binigyan siya ng mababang score, dapat fifty talaga yung score niya. So, yan yung kwento dun sa number niya na number fifty. Midsole niya, makikita natin dito yung Quick Foam Light na technology. Sobrang lambot. Ayan. So, para siyang yung mga Boost ng Adidas. Ang lambot talaga. Sa heel tab, meron ditong plastic din. Papunta dito sa ilalim. Tapos nakalagay is pull up.
Ayan. Sa insole, ito yung isa sa nagustuhan ko dito. Nakahug yung ankle mo dito kasi may foam siya dito sa loob. Ayan, no? So talagang nakashape siya dun sa ankle mo. And then may logo ni Aaron Gordon, kung makikita niyo dyan. Dito naman sa ilalim, meron ditong circular ano, pattern. And then meron ding yung logo ni Aaron Gordon. So, may nakasulat din dito. Ano to? Art Lock. Ayan. Sa pattern pa lang, makikita nyo na makapit talaga to. So, yung review natin sa performance review, hindi pa natin masasabi ngayon. Siguro sa susunod na lang na video. Nagustuhan ko dito yung colorway niya, no? First time ko rin kasi magkakaroon ng white na pang-basketball, no? Madalas kasi mga black and green combination na meron akong shoes. Tapos yung pink. Ito naman masarap talaga sa mata. Para siyang candy. Combination siya ng white, blue, and then purple dito. So sa look, para sa akin, ten out of ten. Yung quality ng materials, maganda rin. Hindi ko masasabi no, kung katulad to ng mga Nike shoes ko na sobrang tagal na pero nagagamit ko pa rin. Yung iba, twenty fourteen, twenty fifteen ko pa binili sa Japan. Hanggang ngayon nagagamit ko pa rin. Hindi ko lang alam dito sa mga China brand kung matibay ba siya. Pero sa materials, hindi naman siya tinipid. At syempre, dun sa presyo, hindi siya kasing presyo ng mga China brand na Anta kasi yung Anta sumasabay na rin sa price ng Nike, ng Adidas. Ito mas mababa, below four thousand, magkakaroon ka na ng ganito, three five, ganyan. So depende sa colorway at saka sa design na mapipili nyo. Bigyan natin ng chance, no, itong mga ganitong sapatos. Gaya nga ng sabi ko, technically, hindi to peke. Kahit China brand siya, sariling brand naman nila to. Hindi naman sila gumaya sa ibang uh, brand. And thumbs up sa three hundred sixty-one. Kung gusto nyo bumili, meron na ito sa Lazada, Shopee. Meron ding three hundred sixty-one sa Amerika. Yung mga online seller nila doon, meron din. Sa Europe, alam ko, binebenta na rin to. So, maraming salamat sa pagsama. Ito na yung three hundred sixty-one degrees Zen three by Aaron Gordon.